Kaya cancel niya, i-block niya.
Ito guys.
Lalabas din yan.
Hmm. Ito naman ako. Hmm.
Lalabas siya sa account ko eh. Nangunguna yun dyan.
Hmm. Hmm, muna.
Hi guys! May tindahan lang ako guys ha.
Hmm.
Sarap to ihalo sa gin ba? Mangga. Halo mo?
Hindi, may Gcash ka?
Wala laman pre.
Gusto mo lagyan?
Ayun, oo, wala nang laman.
Gusto mo lagyan natin laman? Lalagyan ko ng laman yan, tapos padala mo sa akin.
Ah, magaling ka! <laughs>
Ito may mangga kayo ah. Saan ba? Saan yung nakuha niyan?
Ha?
Saan yung nakuha?
Nahingi ko lang kay Piña Flor.
Maganda sa may kulay dyan, ang hinog no?
Kay Piña Flor, nahingi ko lang.
No?
You want?
Hmm.
Sa may, may kulay dyan, parang hinog na.
Pag lubog yan, lalo lalaki.
Ay.
Oo. Huwag mo ituloy.
Eh, bala, eh, idikit mo, idikit mo.
Huwag mo ituloy.
Ay, maya ko na wala na may nag-aabang.
Lumabas yung ngayon? Okay. Parang walang binibig yun. Ano? Ah, mamaya ay babalik.
Hindi na inabigay pagbalik. Isa-isang beses na magbigay yun.
Patambo ko sila sa ano, tatay ka doon. Saan ba punta tayo?
Ilang pa tayo? Hilaw pa? Sa hinog na? Ha? Ah, hinog na ba to? Kala ko kulay puti yung hilaw, ang hinog nito.
Oh, maganda na yung tira dyan, pareha sa Pakwa bukas.
Kulay dilaw pala.
Tahan din ba yun?
Oh, parang, parang basketball din. Kaya mo na.
Pag-ipit ng mangga ngayon, may mangga pa.
Ay, may mga galing pa sa ano.
Ipan niya yan.
Oh, pre.
Yung sarap ipan niya.
Ano? Mo, ayaw mo.
Tignan ko. Asan na yung isa? Di ba dalawa yan? Niya floor. Kinuha niya?
Oh.
Sino pre? Mamaya na lang pag-gising.
Ini.
Tama.
Oh,
Ay! Hindi ano lang yan. Pagkabagsak.
Ah.
Ay ba?
Vitamins po ka ano to.
Ay mo kaon?
Hindi ko doon eh.
Ay mo makipagsabay sa akin ah.
Ano ang bag?
Bago na ka.
Kaya wala akong pera, ikaw mayroon.
Ah! Ano ba?
Ligos ko.